Ayan guys, tapos na naman yung buong maghapon natin at ngayon naman ay ating poproblemahin yung ating pang-ulam sa hapunan. Ayan, ganyan na ganyan tayo guys. Ganyan na ganyan ako. Kasi almusal pa lang pinoproblema ko na yung pangtanghalian. Tapos tanghalian naman, pinoproblema ko na yung panghapunan. Yung tipong hindi pa ako nakakakain ng tanghalian is iniisip ko na kung ano yung panghapunan ko. Tapos eto, habang niluluto ko tong panghapunan namin, iniisip ko na naman kung ano na naman kaya yung aking lulutuin para sa kinabukasan at pang-almusal namin. Ay nako, ganyan talaga tayo. O, sinong relate dyan na yung habang kumakain, pinoproblema na yung susunod na kakainin. Diba? Halos siguro marami sa atin yung ganyan guys. So, kaya ito guys, uh, kalahating kilo lang yung in-order ko na pusit kasi nga sobrang mahal na ngayon itong mga bilihin dito sa Pinas. Talagang mapapaaray ka sa presyo. Pero minsan, kailangan nating bigyan ng, alam mo yun, masabing deserve. Deserve. Yun yung laging sinasabi nila, deserve ko to, deserve ko yan, deserve kong kumain na masarap, deserve kahit yung ating wallet is butas na, magbasta't deserve, diba?